Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Isang mapagpalang araw po, mga kabarangay. Ako po ang inyong lingkod, SK Mai Salazar, para sa isa na namang makabuluhang talakayan kasama ang ating pambansang kagawad, Butch Serrano.
Welcome po, mga kabarangay. Isang karangalan ang makasama kayo linggo-linggo. At ngayon nga, due to insistent public demand, makasama po natin ngayon buong September hanggang eleksyon sa ating programa. Mga kabarangay, please welcome our special guest co-host from Barangay Sun Valley, three-term kagawad, Kags Marie Formentera Ferrer.
Isang mainit na pagbati sa ating mga kabarangay, isang karangalan po na makasama dito sa ating programa bilang co-host ng ating pambansang kagawad Butch Serrano at ang crush ng bayan, SK Mai Salazar.
<laughs>
Nako, well, ay, sorry po. Go ahead po, go.
Okay. Sa pagbibigay ng mga makabuluhang impormasyon at pagbabahagi ng mga kaalaman, lalo na pagdating sa issue na pangbarangay. Muli, ako po ang inyong lingkod, Kags Marie Formentera Ferrer.
Ayan, maraming maraming salamat po, Kags Marie. Excited po kasi ako. <laughs> Welcome po.
Welcome again.
Opo. Ngayong first segment po natin ay all about updates para sa nalalapit na BSKE 2023. Dito po yan lahat yan sa
Sa Barangay Tayo.
Mahigit 1 milyon sa ating mga kababayan ang naghain ng Certificate of Candidacy para sa darating na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ang tanong, bakit nais sumabak sa politika gayong napakahirap sa panahon ngayon na maging isang lingkod bayan?
Salamat, Kags Marie. Tinatayang aabot daw sa 2 milyon ang tatakbo sa darating na BSKE ayon sa Comelec. Pero dahil wala tayong bilib, pag Comelec ang pagdating sa numero at bilangan, <laughs> sabihin na lang natin humigit kumulang na 1.5 million Filipinos ang naghain ng kanilang kandidatura. Just to be safe. Ha? Sa isang banda, ito ang bilang na maglalaban para sa walong posisyon sa mahigit na 42,000 plus barangay sa buong Pilipinas or humigit kumulang 336,000 barangay at SK positions available. Ang punong barangay, ang barangay kagawads, ang SK chair at ang SK kagawads.
Ang tanong po ng karamihan, bakit ganito na lang karami ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy? Samantalang ang napakahirap po maging public servant, lalong-lalo na sa isang barangay na lahat tayo ay magkakakilala. Gusto ko po sanang isipin na karamihan sa mga tumatakbo ay para sa public service, yung magsisilbi ng tapat at hindi mamemera. Higit sa lahat, gusto ko po sana magsabi na dahil sa karanasan natin noong pandemya kung saan nakita ng taong bayan ang kahalagahan ng maayos at matinong pagsisilbi sa taong bayan. Ay naglabasan na po ang mga titino upang magsilbi, pero tama po ba ito, mga Kags?
Tama ka dyan, SK May. Alam mo, Kags Butch, SK May, nakita ko talaga yung dami at bugso ng mga nag-file ng kanilang kandidatura, lalo na sa barangay. Gaya ng lagi nating sinasabi, tayo po sa barangay ang mga frontliners. At tingin ko ito yung naging factor or naging challenge sa mga taga-barangay na lumaban at makilahok din para maging leader din sa kanilang barangay. Dahil nga yung service siguro ay nakulangan sila noong panahon ng pandemya.
Alam mo, Kags Marie, sang-ayon ako dyan, no? Talaga instigator yung pandemya na yan. Nalaman tuloy ng mga taong bayan na aba, importante pala yung pipiliin kong kagawad at saka kapitan. Sana lang huwag magkalimutan kasi marami nangyari noong pandemya na sabi nga ng mga kapitan tsaka yung mga nagmamanok sa kanila, madali daw gamutin yan pag dinaan sa pera ang taong bayan. Pero palagay ko, sana pag hindi magkalimutan, sabi nga ni Attorney Ronald, yung sa Comelec na invited natin, Santiago, it's payback time.
Santiago, yes. Opo.
Pangalawa, dalawang beses na-cancel ang barangay elections, di ba, Kags Marie? So marami talagang gustong tumakbo noon at gustong makapagsilbi na hindi nakatakbo ng dalawang beses. Talagang kating-kati na talaga tumakbo. At yung mga veterans naman na kagaya nga ni Kags Marie na naka-three term na, inabot naman ng swerte rin sapagkat na-extend yung kanilang serbisyo. Alam nyo, pag na-extend yung isang magaling na kagawad o magaling na kapitan, swerte naman yung taong bayan kahit na pababa na sila. Pero ang pinaka-importante para sa akin, kasi ngayong nagkaroon na ng focus ang mga taong bayan sa barangayan, sa barangay services, kung magaling ba tong kapitan na to o yung kagawad, nagpasa pa ng batas, eh dahil na lamang dito, SK May, sa programa natin, dahil namulat ang taong bayan, especially nung nilagay ni yumaong Undersecretary Martin Diño ang focus sa barangay na kinakailangan maayos, may malasakit at may tapang ang ilalagay natin dyan.
Yes po, tama po kayo dyan, Kags Butch. At karagdagan lang din po sa mga nasabi po ninyo, I think isa rin po sa mga rason ay dahil mahilig lang po talaga ang mga Pilipino sa politika. Pangalawa, sapagkat yung barangay po ang politika ng mahihirap or ng mga walang pera, pwede po sila makialam at maging sikat sa isang barangay kung saan po sila residente. And of course, iba na po ngayon ang laban sa kapitan, pera-pera po yan. Pero pag sa kagawad, maaari ka pong lumusot kahit wala pong pera.
Kasi pinipili, <laughs> pito po ang pinipili dyan. So, pwede kahit sino lumahok at may pag-asa maging barangay official. Pero paano po pag nakaupo na? Hindi mo pwedeng sabihin na saka pa lang mamumulat ang mata mo sa graft and corruption or bigla ka nasaniban at lalabanan mo po ito. Or bigla kang magbubulag-bulagan naman dahil ikaw naman po ay nasilaw sa kapangyarihang tinatamasa mo na. Nasa katauhan po ba ng isang tao ang desisyon na siya ay magsisilbi o magnenegosyo sa barangay?
O, yun ang talagang question eh, no, Kags Marie. Tatanungin mo talaga ang sarili mo at saka syempre, ang pinakaimportanteng tanong na yan ay dapat itanong ng taong bayan sa sarili nila. Kasi sino ba talaga ang tumatakbo? Kasi ang serbisyo publiko, yes, serbisyo, pero meron dyan negosyo eh. Napakadali na gawing hanap buhay ang pagsisilbi sapagkat naandyan po yung budget na napakalaki at naandyan din yung impluwensya, naandyan yung kultura na pagka marami ng kakilala yung kapitan, nilalapitan na siya ng mga businessmen, eh naandyan yung temptation. Sabi nga ni SK May kanina, Kags Maria, no? Hindi naman pwedeng ngayon ka lang namulat sa bumukas ang isip mo at ngayon para ka ng anti-graft and corruption crusader, no? At tsaka ka tatakbo at hindi mo gagawin yan. Naandyan ang temptation kasi sa kagawad ng temptation dyan, eh pag pipirma ka ng resolution at ikaw ay aabutan ng 10,000 o 20,000 ng isang kapitan para yung kapitan matuloy ang project niya at yung project niya ay kumita ang kapitan ng 10%, hindi natin alam kung nasa hundreds of thousands or millions. So, naandyan yung pagkatao mo dapat. Kaya mo ba? Kailangan alamin mo sarili mo. Ngayon, sabi nga nung magaling na public servant, yung mayor ng Baguio, si, I'm sorry, nakalimutan ko po yung first name, pero si Mayor Magalong.
Mayor Magalong.
Sinabi nga niya, oo, madali sigurong tanggihan yung 1 million. Pero pag inabot ka na ng 30 million ang offer sa'yo, ganun-ganun lang, pirma lang. Do you really know yourself kung talagang ikaw ay para sa bayan o para sa sarili mo? Kaya, kayo mga tatakbo, magkakaroon kayo ng temptation na ganyan, you really have to know yourself. Pero sabi nga, Kags Marie, you know thyself, pero thy Lord, you should always, it always has to be in your heart. Kasi kung hindi ka mahina ang pananampalataya mo sa Panginoon Diyos, madali kang matutukso pagdating dyan.
Tama ka dyan, Kags Butch. Alam mo, napakalaki po ng challenge talaga, hindi lang sa mga tumatakbo, kundi higit sa lahat sa mga botante. Dahil po itong eleksyon na to at marami tayong napagdaanan, lalo na nung pandemya, talagang hindi maaalis sa isipan ng mga botante na Pagsisilbi ba o negosyo ba ang itinatakbo ng isang kandidato na barangay official or SK official sa kanilang mga kanya-kanyang barangay? Kaya naman sumasang-ayon ako sa mga sinabi ni Kags Butch dahil based on experience, Kagawad, eh talagang nakita na rin natin yan na hindi po talaga maiaalis ang ganyang sistema. Pero mas naniniwala din naman ako na nasa taong bayan ngayon ang kapalaran ng kanilang mga barangay para naman pagdating ng panahon na umabot ulit tayo at wag naman po sana, eh makapagbigay po talaga ng tama na serbisyo sa ating mga kabarangay dahil totoo po yan na ang temptasyon pagdating sa pondo eh talaga pong malaki. Lalo na sa NCR, Kagawad Butch, <laughs> napakalaki po ng pondo ng mga barangays. At dapat po talaga gamitin ito sa tama.
Yes po, tama po kayo dyan, Kags Marie. Pero ngayon naman po, pag-usapan naman po natin yung nilabas po na alituntunin sa barangay para po daw masugpo ang vote buying at vote selling.
Yeah.
At ito po yung mga sumusunod na mga hakbang ayon po kay COMELEC Chairman George Garcia. Unang-una po dyan, sisilipin ng COMELEC ang bank transactions sa 10-day period ng mga kandidato kung maglalabas at may hawak silang pera amounting to up to 100,000 pesos. Pangalawa po, ipapasilip ng COMELEC ang e-bank, e-wallet at ano pang e-banking transactions tulad ng GCash at kung makitang may transaction na mahigit sa 10 tao sa isang account ay sapat na raw para paghinalaan kayo ng vote buying. Pangatlo po, huhulihin ng COMELEC ang mga nakapilang mga tao sa bahay ng mga kandidato sa araw ng eleksyon at ebidensya raw po yun na vote buying at vote selling. Pang-apat, sobrang dami ng poll watchers, pwede na raw ituring na vote buying at vote selling kaya huhulihin lahat ng roving poll watchers na hihigit sa 2 per precinct. Panglima, lumapit agad sa pulisya kung may hinalang vote buying at selling transaction na nangyayari. At kasunod po, nagpalabas po ang COMELEC ng contact numbers. Ito po ang nasa screen po ninyo kung nais po ninyo magsumbong or maghain ng complaint regarding vote buying and selling.
Thank you very much, SK Mai. Alam niyo, hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot ako sa pronouncement ng COMELEC. Pero ayoko maging negative. Pinapalakpakan ko, tumahanga ako kay Chairman George Garcia sapagkat he really wants to make a dent. Gusto talaga niyang subukan na makahuli ng mga nagbebenta ng boto at bumibili ng boto. Even yung bank transactions nyo, huliin. Sinasabi ng mga legal luminaries, hindi mo pwedeng gawin yan, Chairman, kasi meron tayong bank secrecy law. Ang contention naman ni Chairman, eh, walang bank secrecy law if there is a commission of a crime that is presently happening. Ibig sabihin, kung hindi in good faith yung transaction nyo, eh pwedeng silipin ng COMELEC.
1 to 10 to 20 transactions sa isang e-bank or sa isang e-wallet na yan, sisilipin daw ng COMELEC.
E-wallet.
Ang tanong ko lang naman dyan eh, yung manpower ba kaya? Sino sisilip?
Mm.
At syempre, kinakailangan technically competent yung mga nagbabasa niyan sapagkat hindi naman pwedeng bigla tayo manghuhuli.
Mm.
Pero sabi ni COMELEC Chairman Garcia, even yung sa roving, ha, na nakikita natin napakarami, halimbawa, bumili na ako si Kapitan Butch Serrano, nabayaran ko na yung sa mga roving ko, 500 sila nasa isang presinto. Even yun, eh may tuturing na, and of course, dapat talagang ituring na vote buying. Pero ang tanong din, <laughs> eh nasan yung manpower nyo? Kasi mahirap ho sa taong bayan, Mr. COMELEC Chairman George Garcia, na magtuturo and then wala namang malalapitang COMELEC official.
Mm.
And then, ihahain namin yung petition, pipicture na namin yan para may ebidensya. Eh kung hindi inaktuhan kagad ng COMELEC at walang manpower ang COMELEC doon, kami ang maiipit, taong bayan ang maiipit.
Mm.
Wala rin magre-report sa inyo. Kagaya ng pag-uusapan namin mamaya sa Poll Watchers, uy, aabangan nyo po sa mga susunod na mga segments, ha.
Mm.
Dahil yan nga eh, hindi po pwedeng iasa yung ganito kasi sensitibong sitwasyon sa teachers at saka sa taong bayan. Kasi kami-kami ang mag-aaway at kami-kami ang pag-iinitan ng mga big time na mga kandidatos. Eh wala ho kaming malalapitan kung wala ho kayong COMELEC official bawat barangay na mag-hold kayo ng eleksyon. Yan ho sana ang pakatandaan nyo, Mr. COMELEC Chairman George Garcia.
Mm.
Huwag naman ho sana kaming maiwan sa ere.
Alam mo, Kagawad Butch, idadagdag ko lang, no? Kasi yung experience natin dyan, lalo na pagdating sa mga roving watchers, yan yung madalas na tinatawag nating mga legal na vote buying. Dahil may mga IDs pa ito, natatandaan mo, Kagawad.
Mm.
Kaya ngayon, yung panawagan ni Coach, ni Comelec Garcia is tama po yun, na dalawa na lamang, no, per precinct ang allowed sa roving watchers. Kasi dati po, pwede kayong kumuha ng ilan na roving watchers as long as kaya eh. Magpo-provide ng ID si Comelec, ibibigay sa mga kandidato para maibigay nila under ng kanilang poll watchers. Pero may mga tanong tayo dyan. Ano ba ang trabaho ng poll watchers? Ano ba ang trabaho ng isang roving watchers?
Mm.
At bakit kailangan parehong may poll, may roving pa?
Ayan. Mm.
So yan po yung mga bagay talaga dapat na alamin po talaga natin. At napakaganda po ng ating segment ngayong araw na ito dahil ito po ay patungkol sa inyong mga poll watchers na kukunin pagdating ng halalan?
Mm. Mm. Ayan nga po, at masasagot din nga po natin yan sa ating susunod na segment, yung mga katanungan po ng ating mga kabarangay tungkol po sa mga poll watchers. Pero bago po tayo magtapos sa segment po natin ngayon, ano po ang masasabi po ninyo noong nag-file ng Certificate of Candidacy at bigla pong humingi ang COMELEC ng BIR sa mga kandidato? Nagkaroon po ng bayad sa filing fees at pati po yung mga SKs hiningan din po ng BIR.
Oh, marami hong nagkomento sa amin na nagpadala ng mga <clears throat> comment na ganyan. Mismong narinig ninyo dito si Attorney Santiago ng Pasig Comelec Office. Siya po ang pinakamataas doon. Wala hong bayad. Ngayon, kung siningil kayo sa BIR at siningil kayo ng 500, meron pa nga 600 pesos daw, 750, sinisingil kayo, hindi na ho namin masasagot yon. Kinakailangan i-report nyo daw po sa Comelec main office. Pero nangyari na lahat. Kailangan nyo magbayad eh para makapag-file ng COC. Eh, nabihag kayo. Nabihag tayong lahat. Pero mismong Comelec Chairman George Garcia nagsabing, libre yan. Ang documentary stamps, hindi ho dapat mahal. That's only 30 pesos.
30 pesos.
Yes.
At ang filing fee na marami nagsabi naningil ang Comelec ng filing fee, libre po lahat yan. Ministerial lang po. Kaya nga tinawag na ministerial ang trabaho ng Comelec na mag-accept lang ng mga kakandidato. So, pati sa Comelec nagkakagulo, nakakahiya man, pero naaawa ko kay Comelec George Garcia sapagkat gustong-gusto niyang mabago, eh, ang daming matitigas na ulo sa Comelec sa buong Pilipinas.
Tama po kayo dyan. At malinaw na malinaw po yan mga kabarangay. Kaya po kung meron po kayong mga experience na kayo po ay nasingil, mainam po na i-report po yan sa COMELEC. At bilang karagdagan lang din po, ngayon pong election period na, the COMELEC would consider TV appearances as unfair campaign advantage. So hindi po muna kami babati sa atin po mga officials. At gaya po ng nabanggit natin kanina, napakaganda po ng ating topic sa ating mga susunod na segment dahil pag-uusapan po natin ang poll watchers duties, pati po ang qualifications at rights ng mga poll watcher natin. Dito po yan lahat yan sa pagbabalik ng Sa
Sa barangay,
Sa barangay tayo.
Barangay Tayo.
tayo.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.